Good morning guys, muli ay uh, andito na naman tayo guys sa probinsya natin. Umuwi tayo guys nung uh, Sabado ng umaga dito sa province natin sa Bicol. At uh, nag-attend tayo guys ng kasal ng aking pamangkin. Ginanap kahapon na twenty-eight. At uh, bali tapos na yung kasalan guys kahapon, kaya uh, marami tayong mga inihatid guys na mga kagamitan na ating mga hiniram sa kapitbahay. Ayan, at uh, muli guys, ito na naman tayo guys sa bahay. At uh, <clears throat> kaninang umaga guys, maaga tayong naghatid ng mga kagamitan. At ito yung mga gamit guys na ginamit kahapon, mga malalaking kaldero na hinugasan yung mga malalaking kaldero at uh, mga upuan inihatid natin. Ayan. At uh, ito yung bahay natin guys sa Bicol. At kanina guys, umakyat tayo sa bubong. Winalis natin yung mga naglaglagan mga dahon ng mangga, santol, mga dahon ng avocado. Kaya tingnan nyo guys dito sa lupa. Ayan. Mga dahon na marami. Yan. Ito yung bahay natin guys sa Bicol. Ito yung bakasyonan natin guys sa dito sa bahay sa Bicol. Ito yung uh, pangpitong bahay natin na napundar naming mag-asawa. At uh, yung ibang bahay ay nasa Calamba, Laguna at sa Santo Tomas, Batangas. At uh, aakyat tayo guys sa bubong. Ay, ito yung hagdan guys. Oh. Ito yung winalis ko guys kaninang umaga. Ayan. Aakyat tayo guys dito sa ibabaw uli para tingnan kung okay na. Ayan.
Oh, ito yung winalis ko guys kaninang umaga na medyo hindi pa ganong matindi ang sikat ng araw. Ayan. Dito tayo guys sa bubong ng bahay. Ayan, ito yung lugar namin guys dito sa province ng Bicol. Ito yung mga winalis ko guys, yung uh, Spanish gutter, paikot. Ayan, ito yung bahay natin dito guys sa Bicol na yung suka, kung hindi tayo guys magkamali, nasa mga one forty o one fifty square meter ang bahay natin dito sa Bicol. Ito yung bahay natin na bakasyonan lang. Ayan. At ito guys yung kabilang to, ito yung uh, dirty kitchen natin na uh, mga ginagatong ay kahoy. Ayan. Tingnan nyo naman guys yung mga punong kahoy, oh. Kapag nagaha na lakas ang hangin ay yung mga tuyong dahon ay dito na naglalaglagan sa yero. Kaya winawalis natin. Ah, ito guys yung bahay. At uh, ito may mga uh, bunga ang ating mga mangga. Maliliit pa siya guys. Mga dahon ng uh, may ano ah, may pugad ng ibon. Ayan. May pugad ng ibon dito sa mangga. Ah, tingnan nyo naman guys yung mga mangga, oh.
At uh, mamaya guys, mga four o'clock ay uh, aalis na naman tayo guys. Papunta na naman tayong Calamba, Laguna. Tapos papasok tayo sa uh, trabaho na naman sa Ortigas bukas. Kaya sinamantala natin guys na nilinis yung bubong ng bahay. Ayan. At ayun po yung ano guys, yung bahay ng kapatid ko, yung uh, may ano siya, yung uh, tawag dito sa amin sa Bicol, Ingramada. Yan ang, uh, dyan yung ginanap yung kasalan kahapon guys. Yung uh, may bubong na trapal na yan. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog. At uh, marami pa tayo guys na gagawin dito sa bahay. Yung mga punong kahoy na malapit dito sa may bubong ating puputulin para hindi nagbabara sa mga gutter. At uh, mamaya uli guys.